Hello. Hi. Good morning. Good morning. Sa pagalang po na nakila ng Panginoon sa Kristo, isa ang mapagpalaan at umaga po sa bawat isa. Nandito po tayo sa ikawang bahagi sa saan meron tayo ng mga sitas na ihanap na ito po ay ating papasanin at bibigyan ng buhay. Sa mga baguhan po, marahil meron tayo natin maging kasagutan sa ating buhay. Ito man ay problema, kaandaman, o katig-hati ang mga. Lahat ng yan ay dilapit natin sa Diyos. Sa pagkatunay na po ng kasang katamunan, man, ay may kailangan, may ka. Kaya kailangan ang na siya lang ang makapaglununas sa lahat ng ating hanggang kailangan. Ang katawan ng tao ay Pero, na kailangan natin ng Diyos sa ating buhay. Dahil sa lang po, ang kanilang mga gamot, ang makapagbibigay ng lunas upang sa ganun may ang kapigatan na ating dalagala sa pasaraw-araw. Ngayon, ano kaya natin po yung sitas? Ayon po sa ibang milyon ni Apostol Juan, sa Kapitulo 21, ng mga mga Sabi ko dito, pagkatapos ng mga bagay nito ay napakita muli si Jesus sa mga lagat sa tabi ng dagat ng Tiberias. at siya ay napakita sa ganitong parang. Sama-sama na si Simon Pedro at si Tuman ang tinatawag na Bidimo si at si Natanael at na Panatana ng Galiliya at ang mga anak ng Sibiliyo at dalawa pa sa kanyang mga alat. Sinabi sa kanila na si Pedro, Manginis na ako. Sinabi nila sa kanya, kami man ay magsisisama sa inyo. Sila'y nagsiyaw, at magsinulang sa nao at ng kanyang ay wala silang mapulit ang mga. Kung titingnan ko na inyong mga kapatid, ang ating dakilang Panginoon ay napakita na sa kanilang mga nag-aaraw ng at ng ikalawang krisis. Ngayon, dito po sa pangatlo, ang sinanyo, abang makakasama ang pitong alagad ng ating dakilang Panginoon, kasi na si Mon Pedro, Tomar, Santanae, Santyago at Huwag at mayroong pang-alagad. Sabi ni si simon Pedro, ang na, So, ngayon, ang sabi ng ani, sasama kami. Pero po, nung sila ay umalakot, wala silang nahuling ano. Kaya ang decision nila, parang nawala na sila na sa, sa matahanap pa ng isda. Sabi dito, ngunit, nang magbukang iwayway na, si Jesus ay tumayo sa may bayo. Kaya may hindi, yung na pag napakalaman ng mga alagad na yaon ay si Jesus. Kung baga, dahil malapit na, malapit na sila sa bangpa, nandun naman ang aming kanilang panigat na. Nung magbubukang iwayway na sa pangpang ng agad. Pero, kahit na pwede malayo-layo pa, hindi nila makilala. Ngayon pala ang ating dahilang panahon. Sabi nito, sa kanila nga sinabi ni Jesus, mga anak, mayroon ba ka kayong anumang magkakain? Nagsisagot sila sa kanya, wala. Ibig sabihin, kahit ni isang isda, wala silang ulit. Nilagay natin ito sa sitwasyon ng ating buhay. Tayo po ay nagsusumikap sa ating panaraw araw na pangbuhay. Minsan po sa buong mga hapon, walang resulta. Bakit po dahil nagsisiasa lang tayo sa sarili nating kakayahan, sa sarili nating kalakasan? Katulad din naman yan ang karamdaman ngayon, totoo, nagdi-decision tayo sa ating buhay na gusto nating bumalik. Pero, iba yung nilapitan natin. Agulang yung doktor, walang mangyayari sa ating buhay. Dito na papasok ang ating dahilan sa Sabi nito, at sa kanyang sinabi sa kanila, ibunog ninyo ang lambat sa daang kanan ng daon at magkasumpong kayo. Inibunog ka nila at hindi nila magwila sa karamihan ng mga Israel. Ngayon po, dito po papasok ang ating dagilang kami sa Pumunta ng laot, itong magkakasama, kumpleto naman sa kadamitan, may lambak, pero zero. Walang nahuli. Pero dahil sa sinabi ng ating dalilang Panginoon, ihulog ninyo ang lambak. Pagamat, wala silang nakita. At napatunayan nila na wala talagang huli. Nung kinagabihan, pero dahil lamang sa salita ng ating dalilang Panginoon, sila'y nagsisampalatay at sinunod nila ang sinabi ng ating kapilang at panimun, doon sila nagkaroon ng puli ng mga kasita. Ngayon po, kung pag-aaralan po natin mga kapatid, sa buhay natin dito sa ibabaw ng salibutan, kung sa sarili natin lakas, kakayahan, karunungan, tayong ng wala pong mangyayari sa ating buhay. At doon na po natin isip, nakailangan pala natin ang presensya ng ating dakilang Panginoon sa ating buhay. Halimbawa, marami kang gamot na iniinom. Ano yan? Panglunas ba? O yan ang panira lang ng ating bako? Ibig sabihin, tatanap lang siya bilang pain reliever, pero hindi po lunas o kagabutan sa ating mga karamdaman. Ganun din yan sa ating mga paghihikahos, sa ating pag-araw-araw na pamumuhay. Marahil, ingat tayo ng ingat nang hindi tayo mapahamat, pero hindi natin may iwasan nagkakaroon tayo ng karamdaman. Dahil po, marupok ang ating sa ikatawan at mahinat ito at maraming kapitan ng anumang karamdaman. Mapapabayaan lang natin ng na katarungan ng karamdaman. Pero, anong sabi nito ng ating gabi ng panino? Napatunayan na nila, magdamag, nagpagod na sila, walang buwi. Pero dahil sa sinabi ng panino, ibulog ninyo ang inyong lambat sa datong kanan. Bakit sa kanan? At hindi sa kaliwa? Siguro, dahil sa auto-hulog nila sa kaliwa, wala silang huling. Eh, sa kanan naman. Doon natin mapag-iisip na ang kapangyarihan pala mula sa bibig na lumalabas sa bibig ng ating dakidang panimunang pagka-powerful. Halimbawa, sa may mga karamdaman, ito na. Naparito tayo dahil sa pananampalatay mo hindi may kapaliwanag yung pananampalataya. Yung ng lakas o pwersa na nag-uudyok sa ating isip para pumunta dito, bagamat na no, kayo galing na ako mo. Yung wala naman doktor doon, wala kalkular yun. Yung pananampalatay, sabi ng ating gabi ng mga, pinakaling ka ng pananampalataya. pananampalatay. Ang magpapagaling po yan, yung pagsampalatay. Na kung iahambing natin sa sitas, yung napakinggan lang nila ang sinabi ng ating dakilang Panginoon, hindi sila nagdalawang isip, kundi bagamat pagunta na pagod na sila, inihulog pa rin nila ang lambat para lang sa so, salita ng ating dakilang Panginoon. Ang nangyari, mayroong lusunta. Ibig sabihin, mas makapangyarihan ang ating dakilang Panginoon kaysa sa sarili nating kakayahan. Na kung tayo man, ingat ng ingat ng ating buhay, Nagkakaroon pa rin tayo ng gandang. Pero sa pag sabi ng ating dakilang Panginoon, sumampalataya ng tayo sa Kanya. Manalik tayo sa Kanya. At pagkatiwala natin ang ating buhay, doon na po ipagkatalot sa atin ang lunas ng ating karamdaman. Halimbawa po yan. Kaya kung po natin dito sa sitas na ito, pagod na sila magdamag, pito pa sila, pero nang mangyari nung inihulog nila sa kanan, meron silang isdang na bumi. Paano nangyari? Dahil po sa salita ng ating nasila. Kinalin sila, meron ba Wala. Inulog niya sa kanan. E kung ikaw na naman pagod ka na, bakit mo pa susunod? E dahil po, nung nakilala nila ng ating nakilang Panginoon, hindi sila nagdalawang isip. Sana ganunin po tayo. Na bagamat, Pagod na tayo sa ating buhay, pero dahil sa sinabi ng ating nabilan, Panginoon, na sumunod ka sa akin, sumampalataya tayo sa Kanya, doon tayo magkakaroon ng pag-asa, yung buhay na ito, na pagod na pagod na tayo, at gusto na natin mabago, at mabuksan na ang ating panisip sa panibagong buhay, nakasama si Kristo, na nabubuhay tayo dito sa ibabaw ng sentimentan. Kaya nangyari, yung ang mga lakad ng ancient Jesus Christ, sabi kay Pedro, ang Panginoon na, kaya nga, kaya pagkaranit niya, si mo Pedro, yaon, ang Panginoon ay nagpipis siya ng kanyang tuni nga sapagkat siya ay tumutupan at tumalun sa langit. Kung baga, nung mapagkilala ni Juan, na yaon na ang Panginoon nagsabi na ihulog mo ang iyong lambat sa kanan, Nalaman ni Pedro, ay yung nga, yung nga yung Panginoon, ang ginawa ni Simon Pedro, dahil nung pagpukon, siya nagsot siya ng tonik, sa at sa tagat, at lumapit sa ating dakilang tayo. Ganyan po dapat ang magiging reaksyon ng bawat isa sa atin kapag napagkilala natin mismo ang presensya ng ating dakilang tayo. Ngayon, katalungin natin ang ating sarili. Ito'y isang simbahan. Nasaan ang presensya ng ating dakilang Panginoon? nandyan po sa mga salitang ipinapahagi ng sa oras nito. Yung ibang mismo ang magpapakilala sa atin na nandoon ang presensya ng ni Kristo na bawat salitan ating napapakinggan kapag ito yung naman natin at pinagninilay -nilay nilayan na lalaman natin na ito na yung panahon na kung anumang sagabal sa ating mga puso tayo makapagsisi para makabwelo ang presensya ng ating kakilang tanginong sa ating puso mapapatawad ang ating mga kasalanan, yung kagamutan ng ating mga karamdaman, unos na lang. Sabi niya, hanapin muna niyo ang kanyang kaharian, ang kanyang katwiran, at ang lahat ng ba bagay ay pawang idaradlat na lang. Ibig sabihin, pulos na lang ang kagamutan ng ating karamdaman. Once na, ipinapasok natin sa ating puso, si Kristo. Kaya ano na nangyari? Daba ba pang ibang mga lalala ay nagsilapit sa maliit na daon sapagkat sila ay hindi lubang malayo sa luka kung may dalawang daang siko. What? Dalawang daang siko, ito. Halos 100 meters lang ang distansya mula sa, kung baka sa sukat ng puste, ang distansya ng puste sa puste, 16 meters yan. Mga isang kalahati eh. Yun lang yung layo mula sa pangpang -pang hanggang doon sa pinalatagyan ng dako. Kaya dinig na dinig din ang ating nabilang Pero parang duda pa rin yung iba. Pero dahil nga nakakilala nila na yun ang ating nabilang Panginoon, nagkaroon sila ng buhay ng loob sapagkat na nandoon nga ang ating nabilang ng sa pangpang. Mga si Simon Pedro, hinilang lambat, puno ng malaking isda, na isang daan at limampung tatlo. At sa ganung karami ay hindi na punit ang lampat. Sinabi sa kanila ni Jesus, Pansin pa rin ka tayo at mga paming butong. At sino man sa mga lagat ay hindi na ngahas ng siya Sino ka sa pagkalam na yaon ang Panginoon? Lumapit si Yesus at binangkot ang tinapay at sa kanila ay binigay at kayo din ang mga sidak gawin ang ikat. Yung pagpapakita ni Jesus sa mga alaga pagkatapos na siya ay magbangon na muli sa mga matay. Ngayon, ito ang paanyaya ng ating katilang Panginoon. Magsiparito kayo at mga pawing buto. Ngayon, ano ba yung nakahain ngayon? Para mapawin ang ating buto. Hindi pa ka ang pinakakailangan ng isang tao kapag nagubuto at kain? Sabi sa ibang termino, tinapay. Ngayon, marahil hindi tayo nakapansimba, hindi man lamang tayo nakapanalangin, pero andito tayo, kinakailangan natin mga pawing buto. Ano yung nakahain? Ito yung tinatawag na tinapay ng buhay. Walang iba ang salita ng Diyos na pinakapagkain ng ating kaluluwa at ispin. O paano siya naging pagkain? Sabi ng na ating dalilang tayo ng tapusayin siya ng diablo. Gawin mo ang, pina, ang batong ito na maging tinapay para may pagkain tayo. Anong sagot ng ating dalilang tayo? Hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao. Ibig sabihin, hindi lang pala sa pagkain ang ikinabubuhay natin. Kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, kailangan para natin ang pagkain material para mapusok ang ating jam. Meron tayong inerhiya sa pang-araw-araw na pangunguhay. Meron pa palang ikalawang tinapay na ng ating kaluluwa at espiritu walang iba ang tinapay ng buhay o salitang lumalabas sa bibig ng Diyos na isinulat dito sa mga banal na kasulatan at binabasa naman natin at pinapaliwanag ito po yung tinapay o salita ng Diyos na kung saan nagkakaroon tayo ng pag-asa pagamat matagal na ang karamdaman may chance kaya ko pa palang lumalik pagkat pagod na pagod ka -pag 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 na sa iyong buhay, meron pa palang pag-asa. Hindi pa palang mabago. Sa tulong po yan, ng kapangyarihan ng Espiritu sa iyo. Kaya ang mong sa ating buhay para hindi makapenetrate ang presensya ng Diyos, huwag si po natin na. lang ang kasalanan, kaya humingi tayo ng tawad sa Diyos. Siguro po hanggang dito na lang ang patikitahin natin sa ukasay. Salamat sa Diyos. At ano man ang ating kahilingan, karahingan, ilidapit natin na sa Diyos. Kung tayo man ay nagkasala, humingi tayo ng tawag. Bigyan natin siyang kuwang sa ating puso. Pakiramdaman at natin yan at pagmilay-milayon. Yung mga salitang na pakinggan natin at gamitin natin sa ating pang-araw-araw. -pang Salamat sa Diyos at mapagpalang sa bawat.